Anong, ano, saan kayo nauwi?
Caloocan, no? Caloocan.
Ah, Caloocan, yan, mga batang Caloocan, no? Yan, nakita natin, mga kapadyak natin yan dito. Nakita natin sa Manila Cathedral. Ayan, oh. Ay, kakikisig. Ayun. Ate, okay, ayan, eh, tibay.
Thank you po.
Okay. Ito. Dito tayo sa ano, sa Cafe Intramuros. So, ayan, oh. Ito yung ano na yun, sarado pa eh, yung sa arkilahan ng mga bisikleta dito sa Bambike. Ayan yung pinanggalingan natin, oh, ayan. Dito yan sa may tapat ng San Agustin Church. Ah, ayan si Kuya, ayan, oh. Siyang naka-duty dito. Ayan, oh. Ganda, di ba? Sa ano, Tatay Ave sa YouTube. Morning. Ayan, sila ate, oh. Ah, di ba? Ayan. Tayo, lakad tayo sa ano, tayo sa Intramuros, sa may ano, San Agustin Church. Ano.
Okay lang dito sa ano, sa Manila.
Ganun din.
Mula dito sa ano, sa Real Street, papunta dyan sa ano.
Dito tayo sa ano, San Agustin Church. Mag-ano tayo dito. Ayan. Tayo sa ano. Ayan. Ito sa San Agustin Church. Ano muna tayo bago tayo magdasal. Ano muna tayo ng isang shot na maayos. Ayan.
Ayan. Ayan, ah. Ay, nagpangita uli kami dito ni mga batang Caloocan. Ayan, oh. Ayan, ayan, ah. Okay. Bye.